Maayong adlaw sa tanan, ubani ko ninyo sa akong video.
Ayan guys, two months na siya. <laughs> Since kinsa na siya? Oliver.
So sabay ko ninyo karon sa akong video. So niadto diay ko ani sa among kanang agency. So mao ni siya ang among agency diri sa Croatia. Tapos uh, na meet up nako ang akong ka, ka-batch kay kanang gibalhin siya og tra, kanang trabaho, workplace. So mao ni gihatagan nako siya pagkaon si Junel. Tapos nagkita mi didto sa Humble Hunter kay nagprocess pud ni sila sa ilang mga papeles kay ibalhin sila og kanang mura siyag bake shop. Sa una kay sa kuan man ni siya sa factory, tapos pagka kuan dayon nahuman na ilang kontrata didto, gibalhin sila diri sa kanang bake shop.
Ayan na po yung kabayan natin na wala ng trabaho for two <laughs> Hala, nakapalit pud og imo oy. Sige ra kag panabot. <laughs>
Tapos nagbaklay na dayon mi pauli ani kay moadto mi sa ilang accommodation kay bag-o diay ni nga accommodation ang ilang gi gipuy-an sa dapit sa Dubrava.
Na magpansak dito nga area kay naa perminti kato akong gina-part-time man. Busa bantay-bantay gyud ka.
So magbiyahe mi paingon didto karon kay moadto mi, tapos ubanon unta nako ni siya sa kanang akong part-time kay para makabalo siya ba kung asa ang kanang agihan.
Nya dita oy.
Pauli na diay mi ani sa kanang accommodation ni Junel kay kanang ubanon nako ni siya kay kanang ipapuli sa nako siya part-time dito sa akong gitrabahoan kay wala pa siya trabaho, gahulat pa siya sa iyang pulis sa pulis diri para magpa-I D kay gibalhin lagi ni siya diri sa city. So nag-uban ko sa iya kay moadto mi sa ilang accommodation dapit sa Dubrava. So mao ni siya ang bag-o nga accommodation. So okay ra po diri ang among agency kay daghan kay sila kanang mga receiving nga kanang um, receiving accommodation. So bisag mawalaan kag trabaho, at least okay ra gyapon ang agency ang bahala sa imuha kung asa ka magpuyo. So mao ni diay ang ilang balay. So giadtuan na ako did, uh, gihatod pud namo ang katong pagkaon nga akong gidala. Tapos mao ni ang set up sa ilang accommodation. Ambot lang kung receiving pa ba ni kay wala pa man gud ni siya nagkuan, wala pa siya nagtrabaho. So mabal-an na siya kung magtrabaho, kung ibalhin ba siya or dili. Kay kasagara man gud kay daghan kaayo yung mga kuan diri tao. Tapos layo-layo pud siya sa city, no, fifteen ka kuan sa amo, paingon sa among accommodation, fifteen station paingon sa Glavni. Oh, bag-o pa biya ni siya nga accommodation. Mao man siguro ning gi-post sa, sa una.
Ha?
Tapos uh, nagbali maglakaw na dayon mi ani paingon sa among accommodation kay kanang ako siyang ubanon para matultulan niya ang katong akong gi-part-time man para dili na siya mawala.
Dili mo pwede. Ngano dito man sa taas? Dili pa ning city diri. Murag bukid-bukid ni diri. Bitaw ingon sa sa syudad.
So balik na mi ani didto sa kalsada.
Accessible naman ang paingon sa syudad. Dapat didto na ka.
Dapit ni siya sa uh, Dubrava.
Maglaag unta ka didto sa katong diop na
na station ang bagong accommodation.
Expired na imong I D di pa?
So paingon nami didto sa among ako ang sa akong gi part-time man kay para makatultol si Junel. Pag kuan namo didto, pag abot namo og ako mo accommodation, nagluto na lang sa ami, tapos ma- nangaon mi uh, didto sa balay ni Junel. Tapos nanglaag dayon mi diri sa Arena Center, giuban namo siya. Tapos naglaag-laag lang mi diri, tapos nagkaon na po dayon mi didto sa taas sa K F C. Basta naglaag-laag lang mi diri sa Arena Center kay wala man na siya kalaag pa diri. Nag-adto pud ay mi diri sa arena kay magpalit amo ang mag-check among kauban og kanang bag niya kay moadto siya sa sa France. Pag human namo diri sa Arena Center kay nanguli na po dayon mi, tapos nanguli na among kauban kay lain man to ang ilang accommodation. Tapos pagka kuan dayon, pagkaugma kay katong nag-adto ko sa office kay apil diay to ang akong kanang uh, verified, magpa-verified diay ko akong kontrata karong August nine, mao di ang nag-adto ko sa opisina. Tapos ha, mao to gi-chat na pud dayon ko sa kanang agency namo nga kuwaon na daw nako kay okay na daw ang akong mga papeles tanan. So mao to nibalik na pud dayon ko pagka morning, nagbiyahe na pud ko dito. Layo ang among agency sa among accommodation, mga thirty to forty-five minutes kanang kuan na siya, tram or train ang tawag diri. Nagbiyahe mi, uh, ako ra isa ang nag-adto paingon sa office kay kuwaon nako ang akong mga papeles, okay na daw para maka-verified ko sa akong kontrata sa kuan August nine. Kay ang kanang sa Croatia di ay wala di ay diri kanang embassy no, ang embassy kay naa sa Italy. Pero moanhi man sila diri sa Zagreb karong August nine, mao to nakakuha kog slot nga magpa-verified ko, at least naa na akong I D para in case of emergency kung pwede ko makauli og makabalik diri sa Croatia. Kay kung cross country man gud ka nga mouli ka sa Pilipinas nga wala ka nagpa-verified is dili na ka makabalik. So mao na akong gi secure ang akong verification sa akong kontrata kay at least makabalik ko kung eh, kung makauli ko sa Pilipinas puhon, at least dili na ko ma-stress kay kanang layo baya ang Italy. Kung moadto pag Italy or kasagara ana kay ila man ang ipa im, ipa kuan ipadala lang nila sa sa Italy ang mga papeles, hasulan man ko ana. So nagkita na ako tong post nga sa Italy lagi siya ay sa Sa post sa Croatia nga group nga kanang moanhi lagi daw ang kanang um, Polo Milan diri sa Zagreb. So mao to nakakuha ako og nag-email ko sa ila. Nakakuha ako og slot. Ang akong slot kay karong kuan uh, August nine. Kompleto na tanan akong papeles. So ang mga requirements ato nga para ma-verified ka is yung kontrata, dapat English na siya. Tapos working permit or I D, uh, I D nimo, tagduha-duha na siya ka copy. Tapos registration sa business sa kuan na siya, ang amoang kuan na kay sa agency, ang agency ang maghatag sa amoa. So niadto ko sa agency kay duha ay ang akong employer naglibog gani ko tungod ana, mao tong niadto gyud ko sa office para mahat uh, makuanan ko nila ba kung unsa ang sa kuan ba ko sa ako ba kung gitrabahoan mangayo or sa agency. So sa agency diay no, ang agency ang naghatag sa amoa og kanang business permit nila sa tag-iya. Mao ni tanan ang mga requirements nga kinahanglan nimo pag cross country ka: valid nga passport I D, duha na siya ka copy tanan, working permit or resident I D, uh, dapat English na siya, naka-translate sa English. Tapos employment contract with English translation, business registration of the company in English, tapos third country hiring data sheet nga gihatag sa kanang gi-email sa taga Polo O W A para didto pilapan nimo kung asa ka gikan, tapos pila imong nagasto, unsa uh, kanus-a ka nag-start, tapos mga employer nimo, tapos unsa pa tong uban nga kuan nakabutang didto. Basta mao to tanan ang kanang mga requirements nga kinahanglan. So at least ready na akong mga requirements, ready na para sa August nine. At least advance ko niadto ko didto kay day off man pud gud nako. So kay lain-lain biya akong day off, so kung matano matunong og Sunday ug Saturday, close man ang opisina. So mao to gi ako gyud siyang gi adtuan og katong Monday kay day off nako. Tapos pagka Tuesday nag-text dayon ang agency na kuhaon na nako akong papeles at is ready na tanan para mag-verified na akong contract. So abangan ninyo kung ma-verified ba ko or dili kay wala pa biya, wala pa biya ko nakuan. So mao to siya ang mga ganap nako dire. So pagkahuman dayon na ana kay nangadto mi sa main square. Tapos nakakita mi iro didto na cute kaayo. Mura siyag tao nga nga kanang iro. So diri na lang sa kutob ang akong mga, mga chika sa inyo about diri sa akong naagian sa Croatia. So abangan ninyo kung ma-verified ba nato, i-vlog na nako na siya soon. So daghang salamat ug amping ang tanan.